Another day, another vlog. Heto na naman ang panibago nating video. Sumalubong nga pala tayo sa mga mangingisda dito sa amin para magpahilas. Sobrang lalaking puyo nga at pusit ang kanilang mga nahuli. Tara, at samahan nyo na naman ako sa panibago nating video. Let's go! Alright mga katalong, welcome back sa ating channel. For today's video ay sasalubong nga pala tayo sa mga mangingisda dito sa amin. Sa part ngang ito ay una nating sinalubong ang bangka ni Uwi. Matapos nga naming maitaas ang kanyang bangka ay tiningnan agad natin ang kanyang mga huli. Sobrang napahanga nga tayo mga idol dahil napakalalaki ng kanyang mga puyong nahuli. Nasiro ka pa?
Puyo talaga.
Parang hindi ang puyo yan.
Puyo ha?
Oh, Dex.
Ang laki ay. Ay. May gulyasan pa.
Kaya tagayatin natin.
Pauwi na ako. Salamat.
Anong daming laman?
Magkano kilo niya, no?
Balahibo.
<laughs> Ang pagkalaki, oh.
Bakit bukas?
Ay, abo naman. Pagkalaki. Ang bilang isda, wag yung tao. Oh, liwit.
Ang dami pala ng mga aswang.
Ilang buo rin lang. Dalawa lang talaga yung gulping lalaki.
Ano isda yan? Bigyan na daw kay Kwan yan. Bigyan na daw kay Kwan.
Kalalaki.
Nasibad nga ng aswang na yan. Sila nga.
Tabas yan sa iba.
Aswang nga sa
Kada buti doon.
Alien daw.
Timba.
Oh, sungi, sungi.
Sungan ko na rin si Pareng Bong.
Kung pinangana mo.
Kami ni Pareng Bong ang magakwa na rin. Atakbo na namin, are. Oy. <laughs> Padayo ka. Bili na isda.
Sakit, bilis, planganat.
Ang laki niya, no? Dalawang piraso. Aray man din, oh, ang puyo.
Pati na ang puyo.
Pagkalaki naman, oh. Pagkalalaki.
Ay!
Si Pareng Ino naman, salubungin natin.
Tita, maraming huli doon?
Meron ba pala yun? Kala ko yun lang.
Tita, abidyan ko ulit.
Yan, oh, video ko na, oh. Oh, pagkalaking katawan man din. No, yun sa atin. Buti pa si Uno ay may sa protection, ah. <laughs> Daw. Oh, get-get naman. Oy, oh. Sa part ngang ito mga idol ay pinuntahan namin si Paring Ino dahil dumating na rin siya galing sa laot. Agad nga naming pinagtulungang itaas ang bangka niya at para makita din natin kung marami niyang mga huli. Daw. Ah! May espada, oh. Puro espada naman na rin.
Ang dami naman puro espada.
Ay, may pusit, pare.
May pating pa raw sabi ah.
May pusit. Ayun oh.
Yan.
Ayun oh, ang gilid.
Pwede na ako din, wawi na.
Anong pagkatabi naman namin? Liwit-liwit. Eh, bo, liwit-liwit.
Sarap yan.
Nila.
250 dati nung kami kuwan ay 250 ang kilo niyan.
Yung pusit ano?
Nung kami na, hindi yan oh.
May labas na talaga ng pusit oh.
Sarap din pinirito niyan.
May labas na pusit.
Hindi mo nakakuha yung taga ano, natigil yung taga bungol ha.
May labas na pusit na.
Laging nang nakakasampung buo nga.
Lalo na kung tangkabang ko niyan.
Totol, patingin daw yung pusit mo.
Yung pusit na lang hindi kalbo.
Kasi yung pusit, ay mamaya matalas yung kwan.
Mamaya, mamaya sa lalim.
Ang daming liwit pala oh, limang buo.
Ay mas mahal itong ganito.
Oo, mas mahal yan.
Mahal yan eh.
Espada.
Mahal yung puti na yan. Kalbo, wag mo pagkagasgasan at marami ganyan.
Yan o yan.
Nadali Nakain nga ng pusit.
Ay, ba't yan ay hinapas na?
Pusit yan. Yung nagsalubong din, walang nanggainggit eh.
Puro liit-liit na nadali namin, no? Puro kano, anim na ganyan kalalaki lang yan, oh.
Ay, pusit naman, bawi ka naman pare.
Kaliliit.
Inakiskis yun ng taga ano eh.
Inyo na yan, di, amin na lang
Ah, babae dyan, ah.
Pusit pala re.
Ino, ayos na rin ha.
Kaya mabigat.
Ha?
Ayos na rin.
Pagkalaki ay.
Ang laking pusit.
Oo.
Okay, aba, bahala na daw. Alam niya rin eh, Ino.
Oo, yan ang pusit. Pagkalaki.
Sibot ang pusit ay lalo kung tangkab yun.
Nga ni. Pagkalaki pusit na huli ni paring Ino.
Wala makahuli-huling pan.
Ayan na nga na ang kabahagi ninyo yung dalawang magama.
Kami huling puyo.
Ang laki.
Ganyan yung sumibot sa akin sa pasayan kagabi, hindi ko napasampa.
Kalaki ay. Sayang ay. Mga ilang kilo yun eh. Kalaki ay. Rin pusit ang ano hen?
Wala pabigay sa tao. Ba't walang nagatangkap ngayon?
Kalaki oh daw.
Ano yung pating mo?
Dalawa yung pusit sana eh.
Ah, ang bigat pala na rin pare.
Saan naghati na wala?
Yan.
Sabi ko, pusit pala yun. Nadali pagkalaki liwit na.
Mga waluhin.
Yep. Ay, ang laki bunganga oh. Ang laki bunganga.
Kalaki ng pusit.
Yan, sabi na kami ni Uno doon.
Are daw pusit, Koreano. <laughs>
Kami ari pusit oh.
Ang laki bunganga.
Pusit? Hati-hatiin na ninyo.
Oh.
Yan. Siyempre, man, apagtatluhin lang ninyo na apagtatluhin yan.
Wala, pwede dito pusit no.
Tula, patikim naman yan. Matapos nga ito mga idol ay umakyat na tayo sa taas para makuha ang ating kabahagi sa pag-aangat ng bangka. At nandito nga ang ating mga tropang taga-Bakawa na nag-iintay ng mga mabibiling isda.
Shout out po kay Joseph. Shout out po kay Joseph Alamar.
Joseph ano?
Si vlogger, eh, si Tutoy, oh, Tutoy.
<laughs> Eh no, si ano, Mimi.
Si Batang Bukal.
Yung Batang Bukal. <laughs> Yan, si Boss Randy. <laughs> Yan mga idol, at binigyan tayo ni Papa Ruel. Yan, si Papa Ruel ang may huli na rin. Puyo.
Abigay mo raw kay Bong.
Wag na, lakad na!
Abigay mo kay Bong rin.
<laughs> Yan. Ah, may pula ka pa palang huli, pare.
Inilo ko yung daming palabos naman yan. Hindi ko naman doon na lang.
Ito na lang sanit. Yung pusit ay baka ano.
Ay, hindi man kasi dito yan. Pusit.
Hindi kasi yung pusit.
Oh.
Inatanggal man din nila yung kuwan. Inalinis nila yan ay, bago ano.
Tinalinis man din yan. Kung bituka yan.
Inakiskis sa buhangin. Kita ko dun sa ano, sa Tagabungol.
Pinakasarap pala yan.
Hindi nga, oh, alagyan pa ng kanyan. Liwit-liwit. Eh, di timba.
Yan, huli niyo lahat yan. Sa dilaw?
Hindi mo pwede ilagay sa carrier yan.
Sa dilaw?
Buto! Hindi.
Mas maganda yung kay ano, oh.
Wala nga carrier yung akin.
Mas malalaki pala rin kay Angkad na ano.
Ay, wala nga akong carrier. Kasi baga dyan.
Ang laki ng putang puyo na yun na yun.
Ayun, oh.
Kasi baga dyan.
Tahiran pare, ano?
Alin?
Yun.
Ano yung si Bandong Uno, hindi ko mabatak.
Ay, yun. Ay,
Eh, kung mo, baka may ilagay sa ibabaw, ire.
Yan.
lagi daw oh.
Malagot pa yun sa may placer.
Kumbong.
Ha?
Ibig sabihin dalawa sana yan.
Baka may ilagay sa ibabaw. Ano ilalagay natin, ire, pusit?
Apat.
Ah, isang placer?
Oh.
Yung uno yan.
Oo.
Kuan? Lalagot. O, paano ang lagay?
Pagkalaki eh.
Kaya, hindi. Oh, yung puwit, unahin.
Yung puwit, yung puwit, yung puwit.
Parang hindi magkan.
Sa kuan man din pare, sa bungol, yan man din ay nalinis nila.
Lagi ti. Yan, yan. Hindi gino, yan. Sige, huwag kayo isda.
Huwag na yan.
Isa lang sa mo ito. Yung malaki muna, ire.
Anong isda naman yun? Ba't pula na yun?
Yan.
Pagkalaki ng pusit. Ay.
Dalawa sana nga niyan.
Pakatabi naman.
Sabi ko kayo yung nando sa tapat ng kanan eh.
Pakatabi. Silito yung samantang laot namin. Hindi na namin inarya yung aming sa laot. At bumalik kami sa tabi.
Si Lito nandun? Ando si Lito? Wala doon.
Naroon.
Nandun si Galo.
Naroon si Galo ay.
Kaya yung sako, be.
Nandun si Galo. Ang dami dumaan sa amin kung wala si Galo doon eh.
Be, sako?
Ibig sabihin ay tagpuyo na pala ngayon pare.
Oh, kahit kaya naman yan.
Wala naman ito pa nito.
Walang tigil naman po yun na yan. Nasa isa rito.
Abi, ito magandang isda to.
Anong isda yun? <laughs>